Marita. Oh, subscribe mo ni Madi oh, sa iyang YouTube channel.
Hi! Can you Tisay Daily Vlog.
Sa to YouTube channel mo? Tisay Daily Vlog. Oh.
Yes. Can you please follow
Oh, support oh, support niyo si Tisay sa ano at saka sa kanyang ah uh, sa YouTube channel niya is Tisay Daily Vlog.
YouTube channel? Yes.
Tapos yung sa F B mo,
Tisay also, Tisay Daily Vlog.
ah Tisay also, Tisay Tisay Daily Vlog. Sim sim lang, sim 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 sim. <laughs>
Natapos na naman yung araw.
Ah, uh, patapos na daw yung araw.
Uuwi na naman.
Wala. Uwian na naman.
Magproblema na naman ng ulam. <laughs>
Yun nga no, yan talaga problema no. After after sa office, problemahin na naman ang ulam.
Ako na lang.
At at sa naman si Rona, wala na, binit kinuha na yung chocolate, wala na.
Kuya, naunahan kita. Okay, <laughs> kasi kunin ko yung lalagyan. <laughs>
Ah, ah lalagyan na pala. Ano ba yung lalagyan yan?
Maganda oh.
Ay, oo. Oh, ala, hindi ko nakita.
<laughs> Naunahan kita.
Pag naunahan mo ako ah.
Naunahan kita.
Naunahan.
Meow. <laughs>
<laughs> Patingin, patingin. I-flex natin, i-flex natin, i-flex natin.
Meow.
I-flex natin yun.
Oo, oh, di ba?
Oh, wow, di ba? Ang ganda pala. Oh.
Kunin ko lang yung ano. I don't get chocolates.
Ang ganda.
This one only.
Oo. Parang ano siya, plastic.
Plastic na ano, okay na to. Kasi naman yung mabigat na mabasagin, di ba?
Oo.
Di ba mga lodi?
Mga lods, di ba mga lods?
<laughs>
Oh.
Ay, parang naman siya.
Ah, say hello. Hello. You know? <laughs> uh, let's see. We will we will check Imras.
Tama yan.
Imras.
Kuya, tama yan. Yan yung content mo. Huwag ng puro pagkain.
Hello. Imras is here. Imras in the house. Say hello. <laughs> Wait, zoom natin. I cannot zoom it. Mm. Oh, Paul, ang sabi mo, salty mo, Paul?
Taban.
<laughs> Taban. Ay, taban. Sa Apple na taban na sa Apple. Nag-check sa siyang kuno. Kisa na, kisa na. Hala, kisa na. Angel, mato pa ni boss.
Murag, murag tala.
Angel daw, si Angel. <laughs>
Oh, ito na siya, mga lods.
Ah, ito na mga lods.
Ito na mga lods.
Hala! Hala, nindot.
Ah.
Nice kay siya.
Oh, nice kayo.
Hala.
Oh, may isang chocolate. Kunin mo yan o yan.
Ha?
I don't like it.
Di ako? Sa'yo na yan? Hala, oo.
Ah,
Hindi ko napansin ah.
mm, sino? Naunahan kita.
Pwede. Pwede yan lagayan, lagayan ng prutas yan.
Oo. Sabi ko nga. Ba, hindi siya ganun kabigat.
Pero, ba- ba- babasagin ba?
Oo, oo.
Ay, oo.
Diba?
Oh, di ba?
Is.
Iba talaga mag-isip ang Pilipina.
Siyempre.
Pinoy eh. Pinay pala, Pinay eh.
Sayang din to. five ten dirham din to.
Sa ano?
Hindi ko alam. <laughs> Ah, alam.
Siguro na, meron no.
Oh, malamang.
O, di, flex natin na. Sige na. Maganda nga yun, maganda nga yun.
Hmm.
Tingnan mo. Oo, okay na lang.
Hugasan mo lang yan. Okay na.
Okay na yan. Lagayan ng, pwede, ay, oh, pwede lagayan ng salad to.
Pang New Year na agad.
Mas maganda yan lagayan ng salad.
Fruit. Oo. Diba?
Ah, iba, iba talaga.
Siyempre.
Okay, subscribe for more and follow for more. <laughs> Mga, ayan mga lods.
Okay, okay. Yeah, you need to buy can juice beside.
Uwi na. Uwi na daw. Uwi na, uwi na. Uh, uwi na, uwi na kami ah.
Go.
Bye.
Yeah, ikaw na mag-follow up, ani ha.
Bye na.
Bye.